At binabati ko rin po ang lahat ng members
Magpapatuloy kami sa aming ginagawa para sa aming kapwa
Dito si Tito si Perez.
at hindi kami susuko o hihinto para hindi abutin lalo ang mga katulad nila. Mag-iisip pa kami ng maraming mga bagay para maisakatuparan ang magandang mithiing ito dahil wala kaming hinahangad kundi ang makapag-iwan ng isang magandang alaala para sa kanila. Gagawin namin ang lahat, makaabot lamang kahit sa bundok, tawid dagat, o sa malayong lugar, pupuntahan namin. Halos apat na taon na at marami pang araw at marami pang mga taon. Samahan nawa kami ng Maykapal sa gawaing ito ng pagtulong. Sa Diyos ang karangalan. Magpapatuloy kami sa pagtulong.